Magandang gabi po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Na sa gawing ito ako ng Manggahan, Commonwealth, Quezon City. At natipuhan ko yung sibuyas ba na may dahon. Paborito ko kasi ito na isawsaw sa bagoong at ito ay nakakapagpa ano pagparami ng kain. Pagka gumagamit ka nito, kung naglalagay ka sa bagoong nito, ay ginaganahan ako sa pagkain. Sarap na sarap ako rito pag mayroong sibuyas na may dahon. At ito yon. Ayan, ito yung sibuyas na may dahon. Yan, ito. 20 pesos ang isang ano nito, tali ng sibuyas na may dahon. At ito nga, mga minamahal ko mga taga-subaybay, ay napakasarap nito. Kaya subukan ninyo maglagay sa bagoong at kapag ka meron kang inihaw na baboy, ay napakasarap. Yung pork chop ba, yung laman ng baboy, isasabay mo rito, ay napakasarap. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po. Maraming maraming salamat po.